Yung mga kalingap, oh. Dito po tayo sa lugar ni Paas. Ni Brother Paas. Ang laki ng bahay nito. Grabe itong bahay ni Brother Paas. Ang laki. Paano yan natatapos yan?
Papa, ano na yan? Matatapos na yan.
Kuha na natin ng video, mga kalingap. Mag-vlog tayo. First time po nakarating sa bahay ni Brother. Dito pala sala nila, kusina. Dalawang kwarto. Ang laki-laki pa ng mga kwarto. Diyos ko. Ito ano to? Bahay na to. Isang kwarto, napakalaki. Grabe. Ito naman ay sala. Tapos kusina sa labas. Dito yung kusina. Oh, tapos diyan ang kubita. Dalawang kubita ata to. Kubita sa paliguan. Paliguan. Grabe oh. Ito ata kusina. Hindi ko alam. Kusina to, kusina.
Malaki-laki pa rito, di ba ito po sa kabila? Ito yung pinakakita po yung kitchen. Yung kusina po niya.
Grabe. Ang laki guys dito. Oh. Ito oh, grabe oh. Ito anong ito no? Bilangin na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Laki. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 16. Lapad. Yung width niya, yung width 13, yung length niya is 6, 17. Laki. Laki ng kwarto. Kabila. Dito, maliit lang to. Ito maliit lang. Grabe si Brother Paas. Oh. Magastos pa to mga kalingap. Marami pa tong gagastusan. Marami pa. Malaking pera pa kailangan dito. Malaking pera pa to. Grabe. Malaking pera pa kailangan mga kalingap. Oh. Grabe ang mga kalingap. Yun, nakita na natin yung bahay ni Brother Paas guys. Ang laki. Napakalaki talaga. Napakalaki yung bahay ni Brother Paas mga kalingap.